Hi guys! This is our second day trip here in Baybay City, Leyte. Samahan nyo kami guys, ang aming maraming gala ngayong araw na to guys. Buong maghapon guys, walang pahinga. Tara guys, samahan nyo po kami.
Miss Bis, mag-unsa man ka? Ah. Na naglumlum ang manok oh. Ayun, daghan manok dito oh. Ay, kanindot sa kamatis oh. Di makaihaw na ana si Winnie diha.
Sus, kadaghan na ang sibuyas gi kaon sa manok.
Kadaghan sa bungas kamatis oh. Daghan gabi oy oh. Sayang. Lawom di na diha no, nindot ta mga gabi no. Ngari na ko ma. Sunod na lang ka dito.
Wala naman turbo yan.
Samahin ko na yung ano namin baby.
Ha?
Samahin ko na.
Yung?
At bago kami gagala guys kung saan-saan, niyaya kami ng aming sister Maricel na mag-aalmusal daw muna dito sa Baybay Town Center sa may plaza na sikat na kainan dito guys. Parang nag-joyride lang kami dito guys, kasama na ang mga sightseeing dahil matagal na kaming hindi nakauwi dito.
Ayan, strolling around Baybay City.
Tara guys, samahan nyo kami.
Narita mga sa barbecuehan. Mamahaw. <laughs> Hello guys, welcome to my vlog.
Hi, welcome to Baybay. After
How many years?
13 years.
13 years. Ako 12 years. Asa raman si Inday Marcel? Diri ta nanuro gabi man oh. Diha ta nauwan ano. Oh, dagat. Dagat na di ay ni si Cha. Ah. Seawall man eh. Oh na oh, seawall. Ha? Asa may isda?
No?
Mahabang yan?
Ayun, isda yan, oh.
Ay, oh, kana yung maliliit oh, ang dami oh.
Maalat yung tubig dyan.
Oh, dagat yan eh. Ayun oh, ayun oh, ayun.
Ay, ayun yung tunay na ano.
Pantalan.
Ay, yung parang beach, di ba? Yung sa may
Ayan oh, amoy dagat nga oh. Doon kami dumaong dati oh. Doon kami dumaong oh nung nagbiya Cebu kami. Aw.
Di ay makaw na danggit.
Tuara na sila dito oh.
Good morning.
Hi! Good morning, bye-bye!
Good morning, bye-bye talaga. Dito. Wow, ganito pala dito. For the very first time. Ganito pala dito, guys, oh. Ang ganda. Sa seaside. Ang ganda. Ang ganda-ganda dito. Welcome to Baybay City.
Morning, Baybay City.
Good morning.
Hello.
Hello, hello, hello.
Makao na.
Ganito ang Baybay. Ang ganda na pala sa Baybay.
Napoy suruyanan sa ayas.
Dito kami ngayon, guys, sa seaside ng Baybay City. Nag-order ng breakfast. Ayan, guys. Busy busy ang mga tao. Ang dali, ano sa inyo? Bili na, pili na. Pili na.
Oh, balat ng baboy.
Oh, may balat ng manok.
Ito, atay ng manok. Yan na lang, dalawa.
Lomi Baybay. Dili na yung Lomi Batangas. <laughs> Lomi Baybay. Oh, sarap. Barbecue, barbecue. Kaya pa diri ah, narang atay oh. My favorite atay.
Dito kami ngayon mag-breakfast, guys, dahil tinawagan kami ni Sister Maricel na dito daw kami kakain ng almusal. Kaya nagmadali kami pumunta.
Pangin kanin. Kanin tayo, guys. For breakfast.
First time talaga namin makakain dito, guys. At ayan, ang sasarap ng mapagkain. Bago tayo umakyat ng bundok, guys, heavy meals muna tayo, guys, para hindi tayo magutom. Let's eat, guys.
Mamahaw ta ninyo, guys. Good morning. Pamahaw diri sa unsa ni nga lugar diri, day? Hoy.
Bye-bye New Plaza.
Bye-bye New Plaza sa barbecuehan, guys.
Seawall.
Sa seawall, oo, daami dire. Naami dire na mahaw, guys.
Tapat ng plaza.
Tara, mamahaw ta ninyo, guys.
Wa pa maluto ang barbecue nga ano, chicken.
Sa man eh, chapsoy ba ni?
Kalami sa sotanghon nila oh.
Eh, tulo ko chapsoy diri, laot man.
Wow, sarap. Thank you.
Oh, gulay.
O di pa chop suey be.
Chapsoy. Pag gulay mo kay kon. Para lumakas ang inyong katawan.
Ang ato chicken nga barbecue to follow. Kani ang atay nga manok oh, my favorite.
Di na nakapag-antay kasi gutom na.
Sayang hindi namin kasama ang mga kapatid ko sa Ormoc guys, dahil dumiretso sila ng Plaridel. Thank you so much my dear sister Marcel for the yummy breakfast today. Busog much kami guys bago kami gagala sa Kabalasan.
Yan, ang ganda ng view ng Baybay. Busog na jud ta ani.
Igo-igo po natin, baktas ninyo sa kabasan. <laughs> Nonas mamaning sa kabasan.
Papa, naghuwat ra to namo. Agion to namo. Ayaw na niya na hapon kay walangan ta.
Iyon sa kami, gani pinamalit sa una ni nanay na bukay-bukay. Mana bukay-bukay mi itong bukay kami nila inday ba? Mana bukay mi ni inday sa bag. Mo ni?
Oo.
May Baclaran Shopping Center din pala dito guys. Now I know. On the way na kami guys, papuntang Barangay Kabalasan, Baybay Leyte, kung saan doon nakatira ang aking mga angkan sa mother side. Kaya bibisita kami doon guys. Ganito ang daan doon guys. Puro paakyat, kundi paakyat, pababa naman guys. Ayan, ang sakit sa puwet, charot. <laughs> Gala pa more. Shout out nga pala sa pinsan ko si Alan. Ayan, ginawa naming service ang tricycle niya guys. Pinagasan lang namin guys. Kaya nakakagala kami kung saan-saan hanggang Plaridel to guys. Ang plano namin na gamitin namin ang tricycle niya guys. Thank you so much my dear cousin Alan sa inyong tricycle. Dahil mahirap din guys mag-commute, although may mga habal-habal guys available dito guys. Dati last 2012, habal-habal ang sinakyan namin guys papunta rito guys. Mabuti na lang guys at malaki na rin ang improvement papunta dito guys. Maganda na ang mga kalsada, mas madali na ang transportation guys dahil simentado na ang daan. Unlike dati guys, eh, lubak-lubak talaga guys. Talagang mapapaaray ka talaga sa pagpunta mo dito guys dahil ang daan ay mahirap, lalo na pag umuulan. Kaya maigi na ngayon guys, maganda na ang daan. So ayun guys, malapit na tayo dito guys sa lugar ng aking mga angkan sa mother side. Ayan guys, ito na ang Barangay Kabalasan, Baybay Leyte. Guys, nadaanan namin ang pinsan namin sa Ate Marisa at sinama na rin namin doon papunta sa mga tiyuhin ko, manguha ng buko.
At may tulay na dito guys, mas madali na ang pagtawid-tawid sa ilog, hindi na mahirap guys. Ayan. At papasok na tayo guys doon sa bahay ng tiyuhin ko. Medyo mahirap ang daan guys, hindi pa simentado ang daan papasok sa kanila. Pero may ano naman guys, may madadaanan naman dito guys. Ayan. Ang aking mga brothers nagmotor, angkas ang aking pamangkin. Ayan ang bahay nila guys. Malapit na tayo guys at makakain na tayo ng buko guys. Dito na tayo guys at yan ang aming tour guide si Mama Aning. Thank you Mama sa pagsama mo sa amin. Si Mama Aning guys ay kapatid ng mother ko. Maaga kaming naulila sa nanay guys. Parang siya na rin ang tinuring naming nanay dito guys sa Kabalasan. Pag sa Gaas naman kami guys, ang nanay namin doon guys, si Nanay Yuning. Since maaga kaming naulila sa nanay. Ayan guys, manghunting na kami ng mga buko.
Uy, mga bunga. Ingna, ma, kinahanglan mo na hinluan para mamunga.
Unsa kay ang magkupras kay di kini buok ko na duay limpyo limpyo.
Limpyuhan lagi. May nangunguha ng buko. Ayan, kakain kami ng buko, guys. Ang taas talaga ng nyug, oh. Maglamaw ta, guys. Ayun si Manong, oh, nanguha ng buko. Ang taas ng puno na yan, guys, oh. Uy, amping ka diha, nong.
Oh guys, ang sarap nito, fresh from the puno. Sa Cavite guys, tag 28 na ang isang buko. Sa Maynila, I think 40 or 50 pesos na. This time guys, mukbang muna tayo. Mukhang hindi ko naman pinaghandaan guys, no? Bumili talaga ako ng isang balot na Skyflakes at isang latang condense na malaki para sa mukbang na buko juice guys. Tara guys, kain na po tayo. Yum, yum, yum.
Agoy kalami. O, di ba lamaw is life. Nang Marisa, dali na.
Unique ang aming kainan guys dahil hindi kami nakapagdala ng baso or mug or anything na mapaglagyan yan guys. Kaya ayan, naisipan namin na wag itapon yung pinag anuhan ng buko.
Butong o butong mga untag butong nilamaw.
Pagtapos namin magkainan ng buko guys, gumala ako dito guys sa parting ilog guys at naalala ko lang guys ang kabataan namin guys. Dito guys ang aming mga childhood memories guys. Nakakatuwa guys, ang daming bunga ng pomelo.
Kaya nakakasabik talaga maligo guys, na naglangoy-langoy kami dito dati nung maliliit pa kami at manghuhuli kami ng mga isda, mga laman tubig dito guys. Dito kami naliligo, naglalaba, tatawid-tawid sa ilog kapag mag-ano ng kalabaw kasama ang mga tiyuhin ko at mga tiyahin ko.
Nangaligo sila oh. Ah. Naghukas ka jud ay mo?
Nako guys, hindi nakatiis ang mga brother at pamangkin ko guys.
Ala, kalami ba oy.
Nakakainggit lang sila guys at wala akong dalang bihisan guys. Sorry naman, sayang talaga guys. Ang sarap ng tampisaw nila guys. Ganyan kami dati guys, magpaanod-anod kami dyan guys sa agos ng tubig.
Taba ng mga gabi. Sarap yan gulayan. Oh. Dadon sa Manila ni oy. Utang buka oy. Nangahog na oh.
Hala, sige, harvest pa more. Parang ako talaga ang nagtanim guys, no? <laughs> Natatawa talaga ako dito guys. Ayun guys, nagagayak na kami at lilipat na naman kami doon guys sa mga tiyahin ko sa kabilang sitio guys. Ayan, papunta na kami doon guys sa tiyahin ko. Kapatid din ng nanay ko yun. At doon naman kami guys. Dadaanan lang namin doon guys at para mabisita din namin sila guys. Walang pagod-pagod to guys.
Nagbuhat sila gumay oh.
Samantalahin ang panahon guys, walang sasayangin.
Asa man sapit ang motor? Ah.
Papunta na to doon guys sa tiyahin ko guys. Tatawid tayo dito sa hanging bridge na to guys. Motor lang ang pwede makadaan dito guys, saka bike, mga tao. Hindi pwede ang mga tricycle. Kaya iniwan ang tricycle sa kanto guys.
Ano di para dito sa Ormoc ka magtuya-tuya.
Ah, magtuya ilang
Na magtuya-tuya oy, mahadlok ni mo agi.
Daghan kabaw oh.
Madyo ni kay dili.
Oo. Dili sila maabtan og tubig diri ma. Safe na sila ano tabok no.
Madyo ni kay
Ma, pwede dire mo agi ang motor. Dire. Ay naa lagi, naa lagi sila oh. Hala ma, oy nalipong ko. Hala nalipong. Hala, kataas pa di ani nga tulaya di ay ni. Dahan-dahan mi ni. Kataas pa di ani nga tulay. Kung saan ta makaabot?
Anak mo ani ang Engineer ani wa na namatay na.
Daghan nagkabaw oh. Ngano man namatay?
Wa na wa.
Na COVID. Ay napoy maagi sa ilawom di ay ma, naa man lagi.
Ay mga karga.
Ah, kanang mga truck.
Kana maghawl dito pa.
Ah, diha mo agi. Ang haba ng tulay no.
Dali, dali, daghan oh.
Dito na kami guys sa bahay ng tiyahin ko at pagdating namin guys, ito agad ang bumungad sa amin guys. Kaya nang harvest agad kami guys. Hindi na namin pinatagal guys at hindi na daw nila kayang harvestin at wala na silang panahon. So hindi namin pinalipas guys dahil nahinayang kami.
Daming kalamansi oh. Daming kalamansi dito guys. Sayang kaayo. Guys, manguha tayo ng kalamansi. Ang daming bunga. Sayang oh. Hindi na daw nila naasikaso pag-harvest ng tiyahin ko eh.
Sige di ko pangan, sige di ko buslot.
Maora. Hala, ang lalaki tiya oh ay mao. Okay, sayang man. Hindi na daw nila maasikaso nga malalaki pa naman oh. Tara, tara. Manguha tayo. Agoy. Hala, hindi na maabot ma. Aw, pangadyo pa dito, idubli ana. Ay, oh. Daming bunga. Oh. Daming bunga. Sa sausawan ma, himuag juice ma. Ha? Okay, sayang ni. Okay. Okay. So, duol pa lang ta diri kanunay ta diri manguha. Ay. Ayan guys, oh. Hala, sige. Hala. Kuha lang guys. Kay daghang kayo. Sayang man, hindi na daw nila na-harvest. At wala na silang panahon. Mabulok lang yan. Sakto na lang ako. Yan si mama, oh. Sige ma, paningkamot ma. Pero napoy daghan bunga no ning sunod no.
Wow, ang ganda ng Mariable guys. At ang dami pa nilang mga spring onions. Kung malapit lang to sa Maynila guys, makahingi talaga kami dito palagi guys. At dito naman tayo guys sa mga dalandan. Inalok ng tiyahin ko may dalandan daw sa likod ng bahay nila. Kaya punta naman kami agad doon guys.
Hala, ang daming bunga oh, dalandan.
Naoy na oh.
Naama.
Kilo ko man oy.
O daghang kadyo oh. Hala, nahog na ko diri. Na.
Uy, nahinog mo ka kita.
Kadag. Hoy, naay dakong bunga oh. Na oh, dako oh.
Ito guys ang bahay ng tiyahin ko. So far so good. Okay naman po sila. Ongoing construction ang bahay nila guys. Thank you Lord at mukhang blessed na blessed si Tia Poring sa mga anak niya guys. Ayan, nagpapagawa sila ng bahay guys. So hanggang dito na lang guys ang aking vlog for the second day of our adventure. Thank you for watching guys. Sana panoorin nyo pa ang pangatlong araw guys. So papunta kami guys ng Plaridel. Yun ang pangatlong araw natin guys. So abangan nyo guys sa piyesta.